Hello, hello, hello mga kabers! Naisipan namin mga kaibigan na lumabas ngayong araw.
Welcome to my vlog! Vlog, vlog!
Inunahan na nila ako sa aking sasabihin pag-vlog. Napaka-supportive talaga nila sa akin kung gaano nila ako sinusuportahan sa aking pagpa-vlog. At gaano sila kasaya na nakikita kong habang naglalakad kami, ibinablog ko sila at nakikita nila kung gaano ko kasaya rin ang aking pagpa-vlog dito. Napakaganda talaga dito sa Saudi Arabia. Yun bang marami kang makikita na restaurant, marami kang gustong puntahan, at namimili ka kung anong gusto mong kainin. Dito mo masisilayan kung gaano talaga kadami ang restaurant dito sa Saudi Arabia ng Abu Rish. Habang patuloy kaming naglalakad at patuloy akong nagbablog, ay sila ay nagkukwentuhan at hanggang sa meron na kaming nakitang isang restaurant dito sa may Nachuladas kasama ang aming mga kaibigan. Dito namin naisipang kumain sa Nachuladas.
Dito, malaki. Dito na tayo.
At dito na ho nagtatapos ang aking pagbablog at kami ay kakain. Maraming salamat.